Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys.
Mga masters, okay lang po bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload ko po.
Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Norlisa Sugay, shout out kay Casimiro Panlaan.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata twenty sixty-one, hanggang twenty sixty-five. Galit na galit si He Xiao Xiao kaya nagalit siya. Naisip niya na noong una niyang nakilala ang Aaron, siya ay isang hamak na dilaw na karakter. Pero ngayon, naging malakas na siya. Sa sobrang laki ng status gap, natapos lang niya ang counter-attack sa loob ng wala pang isang buwan. Masasabing ang Aaron na ang idolo ng buong apocalypse. Kung ikukumpara kay Lintong noong mga taong iyon, mahigit sampung lansangan na ang kanyang iniwan. Tingnan mo ulit sarili mo. Ang anak na babae ng Panginoon ng tatlong bulwagan, na dating mataas sa itaas, ngayon ay ibinaba sa dilaw na larangan. Bagamat ang pagkakakilanlan ng kanyang anak na babae ay nananatiling hindi nagbabago, ang kanyang aktwal na katayuan ay ibang-iba sa Aaron. Alam na hindi niya kayang talunin ang Aaron, siya Xiao Xiao ay hindi patuloy na insultuhan ang kanyang sarili. Sa halip, nakatayo siya sa parehong lugar na puno ng puot at lamig at titig na titig sa Aaron. Aaron, baka mayabang ka. Balang araw, tatapakan kita. Malamig na sabi ni He Xiao Xiao. Si Han Sanyi, na may walang pakialam na ekspresyon, ay nagsabi, Xia Xiao Xiao, na iniiwan ang pagkakakilanlan ng anak na babae ng ikatlong bulwagan, ikaw ay wala sa apocalypse. Alam kong hindi ka kumbinsido sa akin, ngunit alam mo na ang puwang ng lakas ay maaaring hindi binubuo ng isang bibig. From today on, I will use all my energy to train. I don't believe that my talent can't match your garbage. Sabi ni Xiao Xiao. Talento. Aaron smiles. Talking about talent in front of him, even Lintong is nothing. Ang mayroon siya ay hindi lang ang kanyang talento. Ang pagdaragdag ng bungo at pulang prutas ay ginagawang isang walang kapantay na tao ang Aaron. Kahit siya Qingfeng at Yilaw ay may kapangyarihang lumaban. Kung hanggang saan ang kaya niyang labanan, hindi alam ng Aaron. Pagkatapos ng lahat, hindi niya alam kung nasaan ang kanyang limitasyon, at hindi niya alam kung gaano siya kalakas sina Qingfeng at Yilaw.
Siya Xiao Xiao, sumuko ka, o matatalo ka. Umiling si Aaron at sinabing. Sa sandaling ito, biglang pinalakas ni He Xiao Xiao ang kanyang isip. Dapat niyang ikulong ang Aaron sa pamamagitan ng sarili niyang lakas. Gusto niyang palakasin ang sarili. Sa ganitong paraan lamang siya magkakaroon ng pagkakataong makatapak sa Aaron. Sa oras na ito, tumakbo ang katulong hanggang sa Aaron. Walang nakitang tao sa silid ni Aaron, ngunit labis niyang inaalala ang kanyang katulong. Sa kabutihang palad, ang Aaron ay isa na ngayong celebrity ng Apocalypse. Maaari mong malaman kung nasaan ang Aaron sa pamamagitan lamang ng pagtatanong. Aaron, paano ka napunta sa ganyang lugar? Tinanong ng katulong ang Aaron. Ang sariling plano ng Aaron ay natural na hindi sasabihin sa mga tagalabas. Sina Zhuang Tang at Gong Tian ang dalawang piraso na itatago ng Aaron sa mundong ito. Kahit na hindi na talaga siya makakabalik mula sa ikalawang mundo, ang buhay ng mag-ina ni Ivory ay higit na mapoprotektahan. Anong problema? Tanong ni Aaron. Tumingin ang assistant kay Xiao Xiao. Ipinapakita ng babaeng ito na gusto niyang patayin si Aaron sa publiko. Iyon ang dahilan kung bakit siya ibinaba sa yellow level ni Qingfeng. Kasalanan niya ito. Bukod dito, ang katulong ay palaging hindi nasisiyahan sa kanyang Xiao Xiao. Ang babaeng ito ay masungit at kusa. Kung hindi siya ang anak ni Qingfeng, hindi siya magiging kwalipikadong sumali sa Apocalypse. Sumunod ka sa akin, sabi niya sa daan sabi ng katulong. Tumango si Han Sanchen, at bago siya umalis, tiningnan niya si Xiao Xiao. Hindi maiwasang bahagyang umangat ang sulok ng kanyang bibig. Ito ay hindi panlilibak, ngunit pakiramdam na siya Xiao Xiao babaeng ito ay napaka nakakatawa. Aaron sa kanyang katawan na dama ng isang pakiramdam ng pagpapalagayang loob, ito pakiramdam ng pamilyar sa isang babae na may pangalang Mifel na dama. Siya at si Mifel ay tila kabilang sa parehong uri ng babae, ngunit siya ay mas masahol pa. Parang kapag nakita siya ng isang lalaki at ayaw sa kanya, ito ay ay isang pagkakamali. Aaron, hintayin mo ako. Isang araw, luluhod ka sa harapan ko. Si He Xiao Xiao ay umuungal sa likod ni Aaron. Hindi mapigil ang matawa ang katulong nang marinig ang mga salitang ito. Sa lakas ni Xiao Xiao, gusto pa niyang lumuhod si Aaron. Ito ay wishful thinking. Napakabastos ng babaeng ito. Inilantad niya ang kanyang puso na patayin ka sa harap ng lahat. Kaya naman siya ay ibinaba sa dilaw ni Qingfeng. Kahit ganoon, hindi niya napagtanto ang kanyang pagkakamali. Walang magawang sabi ng katulong. May isang napaka-extreme na tao sa mundong ito na nag-iisip na ang buong mundo ay dapat umikot sa sarili nito. He Xiao Xiao ay ganoong tao. Aaron Wei. Wala pang isang buwan bago ka na-promote sa antas ng Chanzi, at hindi niya inisip kung mayroon ba siya ng ganoong kakayahan o wala. Sa aking palagay, walang sino man ang makahihigit sa iyong mga mahuhusay na tagumpay sa hinaharap.
Nakangiting sabi ng katulong, lumapit ka sa akin para lang purihin ako. Tanong ni Aaron. Assistant A. Leng, ito ay bumalik sa Diyos, mabilis na nagsabi, magmadali kang bumalik sa Cloud City. Anong problema? Nagbago ang mukha ni Aaron. Nang makita ang kanyang sabik na hitsura, tila may nangyari kay Yuncheng. Ang Yuncheng ay mayroong Aaron na pinakamahalagang alalahanin. Hindi niya gusto ang anumang aksidente sa Yuncheng. Gayunpaman, bago umalis, ipinaliwanag na ng Aaron ang lahat. May Mo Yang sa Yuncheng, kaya dapat walang gulo. At kahit may bagay na hindi kayang lutasin ni Moyang, di ba nandoon si Nangang Boleng? Pagkatapos ng magandang balita mula sa kuweba ng Diablo, akala naming lahat ay patay ka na, kaya pumunta si Fang Zan sa Cloud City upang ipaalam ito sa iyong pamilya. Ipinaliwanag ng assistant, damit Aaron ay hindi mapigil ang sumigaw. Kung alam ni Ivory ang tungkol dito, gaano siya kadesperado, gaano katagal na wala si Fang Zan. Tanong ni Aaron, ilang araw na siguro nakarating na kami sa Yuncheng. Sabi nung assistant, huminga ng malalim si Aaron at nakarating sa Yuncheng matagal na ang nakalipas. Ang villa sa gilid ng burol ay hindi dapat nagtayo ng isang memorial hall, ano ang tawag dito? Paano mo maiisip na patay na ako nang wala ang aking katawan? Hindi nakaimik si Aaron na, paano makikita ng sino mang pumapasok sa kuweba ng Diablo ang bangkay? Sabi ng katulong, naisip ni Aaron ang mga puting buto sa buong mundo sa kuweba ng Diablo. Akala niya iyon lang ang dahilan. Nang mamatay siya sa kuweba ng Diablo, may mga bangkay pa, na naging tiyan ng mga kakaibang hayop na iyon, tulungan mo akong sabihin kay Mister Yi na malapit na akong umalis. Sabi ni Aaron, huwag kang mag-alala. Si Mister Yi ang nagtanong sa akin na bumalik ka kaagad. Sabi ng katulong, si Han Sanchen ay nagmamadaling bumalik sa kanyang tinitirhan. Bagamat sabik na sabik siyang bumalik sa Yuncheng, hindi niya maiiwan si Jiang Yingying na mag-isa sa Changqi. Total, nasa Yuncheng din si Hiting. Dahil gusto niyang bumalik, natural na gusto niyang bigyan ng pagkakataon ang kanilang mag-ina na magkita. Yingying, sumunod ka sa akin at bumalik sa Yuncheng. Han tatlong libong dalawang salita ay hindi sinasabi na itulak ang silid ni Jiang Yingying. Ang hangin ay agad na paghalay, na nakatayo sa harap ng kama na si Jiang Yingying, ay magpapalit ng damit, kaya ang Aaron ay pumasok. Apat na mata kamag-anak, dalawang tao ay natigilan, ang linya ng paningin ni Aaron kahit na hindi namamalayan ay naganap ang pababang paggalaw ng pagbabago. Oo, pasensya na. Nagmamadaling humingi ng paumanhin si Aaron at saka lumabas ng kwarto. Kakaiba ang pagganap ni Jiang Yingying. Kung ang isang ordinaryong batang babae ay nasira sa isang silid upang makita ang lahat ng liwanag, siya ay matatakot. Ngunit wala itong nararamdaman sa kanyang puso. Sa kabaligtaran, mayroon siyang isang uri ng nostalgia na hindi maipaliwanag ng malinaw.
Ayaw niya kasing lumabas si Aaron ng ganito. Pagkatapos magbihis ng maayos, binuksan ni Jiang Yingying ang pinto gaya ng dati at tinanong si Aaron, "Kuya Aaron, ano ang problema mo sa pagmamadali mong hanapin ako?" Inakala ni Aaron na ang susunod na pagkikita ay magpapahiya sa kanila, ngunit hindi niya inaasahan na si Jiang Yingying ay mukhang walang nangyari. Tila ang biglaang kanina lang ay hindi siya natakot o labis na nag-aalala. Babalik tayo sa Cloud City ngayon, sabi ni Aaron. Si Jiang Yingying ay kinakabahan. Aaron na sabik na bumalik sa Cloud City, ay dapat na wala sa isang bagay. May nangyari ba kay Ate Yingxia, o Niner? Tanong ni Jiang Yingying. Sige at magpaliwanag ka sa daan. Umalis sila sa Apocalypse nang walang anumang bagahe. Sa daan, ipinaliwanag ni Aaron kay Jiang Yingying ang dahilan ng bagay, na ikinalungkot ni Jiang Yingying. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hahayaan ni Hilaw na bumalik si Fang Zun sa Yuncheng sa lalong madaling panahon upang iulat ang kanyang libing. Gayunpaman, nauunawaan para kay Hilaw na gawin ito. Kung tutuusin, isa rin siyang tao na hinamon ng kuweba ng demonyo. Hangga't alam niya ang panganib sa kuweba ng Diablo, maaaring isipin niyang patay na si Aaron pagkatapos ng malaking balita. Walang sino man ang mag-iisip na makakaligtas sila sa ganoong sitwasyon kung labanan nila ang ibang mga hayop ng direkta. Sa pagbabalik ng Aaron sa Yuncheng, pagkatapos na masipsip ang enerhiya ng Hangguo, malinaw na nararamdaman ni Zhuang Tang at Gang Tian na magkaiba ang kanilang mga katawan. Ang kapangyarihan ng pagiging handang gumalaw ay parang isang tunay na chi. Ito ang pakiramdam na hindi pa nila naramdaman. Guro, hindi ko akalain na ganito pala kalakas ang prutas na ito. Ngayon nararamdaman ko na ang lakas ko ay higit sa dalawang beses na mas malakas kaysa dati. Tuwang-tuwang sabi ni Gang Tian kay Zhuang Tang. Ito ay higit sa dalawang beses, hindi bababa sa higit sa tatlong beses. Tuwang-tuwa rin si Zhuang Tang. Matapos ang higit sa sampung taon ng Changqi, ang kanyang lakas ay hindi na napabuti pa, na humahantong sa kanyang paggugol ng maraming oras sa yellow level. Para kay Zhuang Tang, ang pag-promote ng status ay halos naging isang luho, ngunit hindi niya naisip na ang pagdating ng Aaron ay gumawa ng isang malaking pagbabago para sa kanya. Guro, maaari bang maging Xuanzi level ang ating kasalukuyang lakas? Sabik na tanong ni Gang Tian, ito ang inaabangan ng bawat apocalypse. Ang bawat tao'y umaasa na ang kanilang lakas ay maaaring maging mas malakas, upang makakuha ng isang mas mataas na posisyon sa apocalypse. O maraming tumatakbo sa pamilyar sa, I promote namin ang antas ng salita ay walang problema, sabi ni Zhuang Tang. Tuwang-tuwa si Gang Tian na hindi niya maisip. Pero ngayon, nasa harapan na niya ang pag-asa. Sa oras na ito, biglang lumuhad si Zhuang Tang. Lumuhad din si Gang Tian sa lupa. Naiintindihan niya kung bakit ginawa ito ng amo. Ang pagluhod na ito ay para sa Aaron. Kahit na wala sa harap nila ngayon ang Aaron, sulit ito.
Sa buhay kong ito, sa iyo ang buhay ko. Tutupad ko ang iyong mga kinakailangan sa aking buhay. Matigas na sabi ni Zhuang Tang. Medyo hindi pa rin kumbinsido si Gang Tian nang lumuhad siya sa Aaron, ngunit sa sandaling ito, siya ay tunay na taos puso, dahil ang Aaron ay nagpalakas sa kanya, at may isa pang napakahalagang bagay. Kung gusto niyang lumampas sa limitasyon, kakailanganin niya ang tulong ng Aaron sa hinaharap. Kung tutuusin, natatakot ako na ang buong apocalypse ay siya lamang. Cloud City. Sa wakas ay lumitaw si Fang Zan na may guilt. Guilt sa gate ng Yundingshan Villa. Sa mga araw na ito, nagdurusa siya sa kanyang puso. Upang humingi ng impormasyon mula sa kanyang anak na babae, makasarili niyang itinago ang pagkamatay ni Aaron. Dahil alam ang sakit ni Ivory, si Fang Zan ay nag-aalangan kung pupunta siya upang makita ang mahalagang babae ni Aaron. Sa wakas, ngayon, nagpasya siya na kahit na hindi niya masabi sa kanila ang tungkol sa pagkamatay ni Aaron, dapat siyang pumunta upang tingnan ang sitwasyon ni Ivory. Kung makakatulong siya, gagawin ni Fang Zan ang kanyang makakaya. Sa gate ng Villa area, maraming taga-Moyang. Bawal pumasok. Maging ang may-ari ng Villa area ay hindi na makakabalik sa kanyang tahanan pansamantala. Ang buong Yundingshan Villa area, ngayon ay ang Hillside Villas na lang ang kwalipikadong bumalik. Gayunpaman, bagamat ang ganitong uri ng pag-uugali ay napakalabis, walang sino man ang nang-ahas na magreklamo. Kahit na ang may bahay dito ay hindi na makabalik sa kanyang tahanan, hindi na sila magsasalita pa. Ito ay dahil sa deterrent power ng Aaron. Hangga't siya ay may mahabang isip, hinding-hindi siya maglalakas loob na makisali sa anumang contradiction sa Hillside Villa sa Yuncheng. Anong ginagawa mo? Napatigil si Fang Zan nang papasok na siya sa Villa area. Sabihin mo kay Moyang na ang pangalan ko ay Fang Zan. Si Fang Zan ay hindi sinubukang pumasok, ngunit naghintay sa parehong lugar. Bagamat maraming bantay pinto, para silang mga nunal na langgam sa sampung Panginoon ng Apocalypse. Kung gugustuhin niya, magagawa niya ito tulad ng walang sinuman. Mister Fang, please come in. Matapos maiulat ang balita kay Moyang, hindi nagtagal ay nagbigay ng feedback si Moyang at hiniling sa kanila na ipaalam ito. Tumango si Fang Zan, pumasok sa villa area at pumunta sa Hillside Villa. Sa pasukan ng villa sa gilid ng burol, nakita ni Fang Zan si Nangang Bolang. Ang matandang ito ang pangunahing salik upang mahanap ang kanyang anak na babae. Nang makita ni Nangang Bolang si Fang Zan, mukha siyang magalang. Kung tutuusin, siya ay isang tao ng apokalipsis, at karamihan sa huling kalahati ng buhay ni Nangang Bolang ay ginugol sa kung paano makapasok sa apokalipsis. Lumapit siya kay Fang Zan at may paggalang na tumawag, Mister Fang, Nangang, may balita ka ba tungkol sa anak ko? Mukhang patag ang ekspresyon ni Fang Zan, ngunit ang kanyang puso ay puno ng pagkabalisa, Mister Fang, mangyaring makatiyak na ayon sa paglalarawan ni Mister Fang, maaari naming matukoy ang edad ng iyong anak na babae. Ngayon ang mga puwersa ng pamilya Nangang ay lahat sa buong mundo ay nakuha ang ulat ng D N A ni Mister Fang at unti-unting nag-iimbestiga. Bagamat ang pamamaraang ito ay medyo hanggal, ito lamang ang magagawa sa kasalukuyan, sabi ni Nangang Bolang. Ito ay talagang naghahanap ng karayom sa isang dayami, ngunit bukod doon, walang ibang paraan ang Nangang Bolang. Pagkatapos ng lahat, si Fang Zan ay may masyadong maliit na impormasyon upang imbestigahan. Bukod dito, ang ganitong uri ng bagay ay ginagawa lamang ng pamilya Nangang, na may impluwensya sa buong mundo. Hindi ito biro. Kung magkano ang halaga nito, ito ay isang astronomical na numero para sa karaniwang mayayaman, ngunit ito ay isang patak sa balde para sa pamilya Nangang. Kung mahanap ito ng aking anak, magpapasalamat ako sa Panginoon ng Nangang, sabi ni Fang Zan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!